Hello guys. <laughs> Hello guys, nandito kami sa aming taniman sa farm.
Bili-bili na kayo.
Bili-bili na.
Buy one take one.
Meron kaming pipino, cucumber, ampalaya, bitter melon, ay bitter melon, <laughs> sitaw, antak, tapos ano yung isa mo?
Sitaw sa Manila, sa Bicol, hantak.
Sa muya, ano? Sa
Sa CamSur.
Ning ano? Nalingawan ko.
Mag-chat na lang kayo, mag-ano na lang kayo guys, message.
Mag-message na lang. Itong mga <laughs> para.
Sabi na guys, si Jay, pag matapos na si Jay mag-vlog, mataram ano, mag-subscribe kayo sa
Ayan pa. <laughs> Bili-bili na kayo ng gulay. Sariwang sariwa.
Tignan na, bita ma-live kita, be.